Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon nga, natapos na ang pag-amin ng KathNiel. Ito na naman, maugong na naman na may third party din ang sa hiwalayan ng Kim Kim Chiu at Xian Lim. At ito na nga, sa news update na naman ni Ogie Diaz. Syempre, si Ogie Diaz din ang unang bumuking na ang KathNiel ay hiwalay na. Pero ito na nga, may pinangalanan si Ogie Diaz at tinanong si Xian Lim kung sino sa buhay niya si Irish Lee. Ayan na nga mga marites, kaya dali-dali tayo nag-research kung sino nga itong si Irish Lee na inuugnay ngayon kay Xian Lim. Naging flawless tayo. Bakit pinangalanan ito ni Ogie Diaz? At tinanong si Xian Lim. Siyempre meron tayong nabuong haka-haka na baka third party ito kaya naghiwalay ang Kim Chiu. Kaya hiniwalayan siya ni Kim Chiu o si Xian Lim ang nakipaghiwalay kay Kim Chiu. Kaya abangan natin si Irish Lee pala, parang Chinese producer yan noon. Makasama sila ni Xian Lim sa pelikula at laging magkasama, baka nagka-developan ata yan. Pero hindi natin sure kasi ang tanong lang naman ni Ogie Diaz kay Xian Lim kung sino si Irish Lee. Kayo nang bahala at magmuni-muni kung ano ba talaga ni Xian Lim itong si Irish Lee. So yan lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!